Ngayon naman, mga kabukid, ay pag-usapan naman natin kung ano ang consistency. Kaya panoorin nyo ang video na ito para kayo'y makakuha ng idea kung ano ang consistency na tinatawag.
Wow.
At para ito ay mai-apply nyo rin sa inyong pag-reels araw-araw.
Wow.
Mga kabukid, hindi ako expert at hindi ko kabisado masyado ang pag-reels na ito. Kaya lang, ito ay base sa mga na-experience ko. Kaya naman aking gusto kong i-apply ko rin sa inyo kung anong mga natutunan ko dito. At dapat din, palagi ka ring consistent sa pag-upload araw-araw. At yan ay mabilis na mapuno ang iyong 60 minutes views. Lalo na pag ikaw ay nag-live. Doon mas mabilis pagka ikaw ay nagla-live.
What?
At doon ay sasamahan mo din ng longer video na makakaabot hanggang 3 minuto.
Wow.
O minsan naman, kahit wala pang 3 minuto o isang minutong mahigit, nagkakaroon ka na ng stream ads katulad ko.
Sana all.
At depende pa rin yan sa upload mo kung talagang ka-engage-engage yung mga ina-upload mong video.
Nice.
At doon ka lalagyan ng in-stream ads pagka ka-engage-engage ang ginawa mong video.
Paano masabi?
Let's say kunwari, nag-upload ka ng tatlong video sa Reels. Tapos isang longer video sa profile mismo natin. Tapos kinabukasan naman, walay. Tapos nag-upload ka nga ng tatlong Reels at longer video, pero yung in-upload mo, wala namang quality. Eh anong i-engage sa iyo? Di wala. Kaya wala ngayong magko-comment sa iyo dahil hindi naman ka-engage-engage ang iyong mga in-upload na video. Tapos sasabihin mo, ang dashboard mo namumula at nagre-regla. Kaya ang nangyayari, taas baba, taas baba, spaghetti pababa. Ganun talaga ang mangyayari pag hindi ka consistent na nag-a-upload ng video araw-araw.
Wow.
Halimbawa, may trabaho ka at busy ka sa araw-araw. Pero yung in-upload mo naman ay quality content at ka-engage-engage naman sa mga manonood. Dapat dito'y pinag-iisipan mo din muna bago ka mag-upload.
Wow.
Dapat authentic at ka-engage-engage ang ginagawa mong video. Kaya dapat wag din tayong basta-basta lang mag-upload. At dapat may sense of humor din sa ating mga manonood para hindi tayo kasawaan ng ating mga manonood. At hanggang dito na lamang at sana'y marami na uli kayong natutunan kay Kabukid. Kaya pa-follow na lang po uli kay Kabukid at maraming salamat. Bye-bye!